Dahil, ah, New Year na rin Sec, ang usap-usapan ngayon siyempre ang mga usong-usong New Year's resolution, ewan ko ba't may natutupad ba na mga ganyan talaga.
Hmm. Hmm. Hmm.
Anyway, o sige Sec, ikaw, ano ang gusto mong, ah, changes o maging resolution na palagay mo ay dapat gawin ng, ah, gobyerno if you have a specific, ah, ah, politician or official in mind?
Yeah.
Meron ka bang, ah, palagay mo meron ka bang masasabi o ma-advice na magandang gawin nila for this year?
Yeah. Well, una yung pinag-uusapan natin kanina, yung,
Hmm.
Hmm.
ah, ah, revival o yung reinvention ng ating nationalism, yung pagiging bansa, yung pagiging Pilipino, no?
Oo.
Ah, kung titingnan natin, Michael, Ina, ah, nung mga nakaraan, lalo na nung mga nakaraang anim na taon, medyo na-damage yan eh, no?
Mhm.
Dahil yung gobyerno mo masyadong pro-China, di ba? Na, na, yung ating nationalism medyo bumaba. Ngayon ay may pagkakataon tayo para tumaas, partly dahil sa aggression ng isang superpower sa ating teritoryo.
Mhm.
Partly dahil nagre-respond tayo. Nagre-respond tayo dito sa ganitong klaseng aggression. Makikita natin sa mga survey eh. At partly dahil sa pagbabago ng foreign policy ng ating gobyerno. So positibo yan.
Oo.
No?
Hmm.
Positibo yan. Yan yung isa na in the new year, makikita natin yung revival, reinvention, no?
Hmm.
At uh, reimagination nitong nationalism na ito. Katulad ng Christmas convoy. Di ba?
Hmm.
Very creative eh. Pero ang, ang tagos niyan sa ating pagiging Pilipino, na pwede tayo mag-participate kahit tayo ay mga sibilyan, kahit tayo ay karaniwang mga mamamayan, pwede tayong pumunta sa West Philippine Sea para i-assert yung ating bakuran.
Mhm.
No? Ganun yung tingin ko, dadami pa yan eh in the new year.
Oo.
At positibo yan.
Mm.
Pero ikalawa, Ina, yung ekonomiya.
Ang gusto ko nga hmm.
Paano sa, sa, sa monthly na biyahe ng ating presidente, sinasabi niya ang daming mga investor na gustong pumasok.
Mm, 'yan. 'Yan.
Oo nga.
Uh, al-, al-, mahigit ninety billion na yung commitment.
Hmm.
Di ba? ninety billion dollars na.
Where na you?
Dollars, ah, kasi trillion na 'yun parang nga pa
Nasaan na kayo? Oo.
Oo, di yan yen, hindi yan peso, no?
trillion trillion in pesos 'yan, oo. Hmm.
Dollars. Sana naman bahagi niyan ay magsimula ng pumasok. Diyan makikita yung dapat ayusin ng gobyerno yung ating comparative advantage, no?
'Yan. Hmm.
Hmm.
Pagandahin naman natin infrastructure, no? Ayusin natin ang source of energy. Huwag masyadong mahal at uh,
Hmm.
Hmm.
'Yan.
kulang, no? Bawasan natin dramatically ang corruption. Paano yung ninety billion na yan? Hindi yan papasok habang ganito yung ating uh, kalagayan, no? Uh, ikaapat, palitan yung mga tao sa gobyerno, no?
Hmm.
'Yun, naku, 'no.
Ako, ang uh, isang marites na naririnig ko, yung uh, Department of Trade, no?
No.
D T I, no?
Hmm.
Hmm.
Ay uh, mukhang magkakaroon ng overhaul. Hindi ko sinasabi na, hindi ko sinasabi na papalitan yung secretary, ha.
Parang matagal na 'yan Sec, ah, oo.
Hindi ko sinasabi 'yon, ha.
Oo, oh, 'yun nga, oo nga.
Baka kasi isipin ni Michael, eh, nagmamarites na naman ako, eh.
Mm, pero matagal ko ng Oo.
Pero
Bakit, bakit?
'Yun nga, oo.
isang push, Isang crucial department yan, D T I, na, na medyo, katulad ng sinabi ko kanina, tinatrato tayo na parang bobo.
Oo, oo.
No, yung mga lumang mga investment, yung mga lumang M O U, nire-rehash.
Mm.
Oh, inuulit lang.
Mm.
Eh, hindi yun ang kailangan natin eh.
Oh.
Kailangan natin yung talagang pagpasok ng foreign direct investment. Ayusin naman, mag, mag-ayos naman sila.
Mm.
Or else,
Aba.
Mm.
kailangan silang palitan.